Good day, good evening sa lahat. Uh, lalo sa mga kababayan natin dito sa mamamayan sa kabukiran. Ang ating topic ngayon mga brad, mga idol ay about po sa about sa ano sa A I C S at saka sa AKAP. Malinaw yung may binigay na guidelines ang ano ang D S W D. Malinaw na malinaw ang nakasulat doon, nakasaad doon. Walang kinalaman ang mga politiko sa mga kaganapan ng AKAP at saka sa A I C S at saka sa TUPAD. Walang kagana, walang kinalaman ang mga congressman. Karamihan kasi yung pumapapil dyan, congressman or congressman din yung party list. Ang may ano talaga dyan, ang may hawak talaga sa budget dyan, D S W D. Kaso lang, grapa lang yung mga ginagawa ng mga congressman. Sila mismo ang gumagamit dyan. Tayo namang mga nasa ibaba, pag nakakuha tayo ng AKAP, sobrang laki na nating pasalamat kasi akala natin bigyan tayo ng pabor ng isang congressman. Hindi naman ah. AKAP yan, eh, ayuda yan eh. Sa kapos. Hmm. Kapos ang kita. Kaya sila, wala silang ano dyan. Wala silang dapat ipagmalaki dyan. Magtataka ka lang. Isang staff lang ng D S W D ang nandun. Tapos, dami na doon mga tauhan si congressman. Kasali na si mayor, ganun. Parang pinagpistahan na nila yung pagpamigay. Ang tao naman, nagkakaroon ng utang ng loob kasi siya nalista. Hindi, hindi yun. Kasi nag-agawan nga yung ibang mga party list eh. Lalo na sa isang lugar. Oh. Okay, ano na, si ano meron ding ganyan, meron ding AKAP, meron ding ano, meron din siyang TUPAD, meron din siyang A I C S. Hindi, ang dapat nating anuin doon, D S W D ka agad tayo. Kasi sila na nakakaalam dyan. At saka yung piso. Ang piso, sila din ang nagbibigay ng trabaho sa atin sa AKAP. Yun lang naman eh. Walang kinalaman dyan ng mga congressman. Pumapapil lang sila para sabihin sila yung pagkakautangan natin ng loob para doon natin sila ibuhos ang ating mga boto.
Mamili tayo ng magandang magsiservisyo sa panahon ngayon mga idol, mga brad. Huwag na tayo magpabudol-budol dyan sa mga congressman na ganun kasi darating ang panahon, kawawa tayo mga Pinoy. Kawawa tayo mga nasa bukid. Magkano ibigay sa atin sa AKAP? Or ano? tres mil. Tuwang-tuwa na tayo dyan. Ilang taon natin yan pagdurusahan? Three years. Una sila man yun may hawak sa negosyo sa ating lugar. Sa gasolina pa lang, lagatob na tayo dyan. Kung lagi ka nagpupunta sa bayan, magkano ang gasolina sa ibang lugar? fifty-four. Una dito sa lugar natin, magkano? eighty. Magkano ang diferensya? twenty-six ang diferensya. Isang araw, twenty-six ang, ang kinain niya sa'yo. So, sa loob ng sampurong araw, two hundred sixty ang kinain niya sa'yo. Sa isang buwan, magkano? seven hundred eighty. seven hundred eighty ang kinain sa'yo sa sampung araw. Ah, sa isang buwan. O sa loob ng isa, sampurong buwan, ilang kinain sa'yo sa seven eighty sa isang buwan, seven thousand eight hundred na ang kinain sa'yo sa isang, sa sampung buwan. May dagdag pa. Sampung buwan. Sampung buwan, seven eighty. seven thousand eight hundred. Tapos mayroon pang dalawang buwan na tig seven eighty. Yan natin ha, kwentahin natin para ma, ano ninyo, ma-realize natin kung magkano talaga yung kinain nila sa atin. Ah, seven eighty times two equals one thousand five hundred sixty plus seven thousand eight hundred. Sa loob ng isang taon to, ha. Sa loob ng isang taon, ang kinain nila sa atin, unti-unti, nine thousand three hundred sixty. Sa gasolina lang yan ha. I-plus, i-times natin sa tatlo yan kasi three years times three. twenty-eight thousand eighty ang nakuha nila sa atin. Papalitan tayo ng three mil para botohin natin sila. Sila ang negosyante. Sa ano lang yan? Sa gasolina pa lang yan. O sa ibang mga negosyo kung mayroon pa. Kaya ingat tayo mga brad, mga idol. Bubudulin lang tayo dyan. Tayo ang kawawa. I-minus natin yung three mil na binigay nila sa A X or sa AKAP. Minus three thousand.
Equals twenty thousand, twenty-five thousand eighty ang, nada, ang natangay nila sa atin. Imbis tayo ang tatangay sa kanila, tayo ang natangayan. Kasi doon tayo sa kanila bumoto, sila ang pinili natin. Kaya ingatan natin ang ating boto mga idol. Kasi sa atin babalik ang karma. Oh, bigas. Sa bigas pa. Magkano ang bigas sa ibang lugar? Ganon. Kikitaan tayo ng konti-konti, unti-unti. Papatungan tayo kahit anong klaseng mga bilihin. Kawawa, kawawa tayo. Pati yung mga ano, pati yung mga pasahero na walang mga motor. Mas kawawa din sila kasi magkano ang pamasahe sa kung ang gasolina barato lang. Imbis papuntang bayan nyo, trenta. Nagiging singkwenta. Kasi ano, hindi naman pwede na hindi ipatong ng driver. Una, mas malaki ang natangay na, ang natatangay nila sa mga ano, sa mga pasahero lang. Kasi ano natin ha, sa isang linggo, oh, lalo na sa estudyante na lang, estudyante. Ang estudyante, back and forth ang binabayad nila sa motor, singkwenta. Tipid yun kasi estudyante. O sa back and forth nila na singkwenta, isang araw singkwenta, sa sampurong, sa sampung araw uli, ano, five hundred. O, one five baga sa isang buwan, pero bawasan mo yan ng ano, bawasan mo yan ng walong araw kasi twenty-two lang na araw ang pasok. twenty-two times fifty equals one thousand fifty, ah, one thousand one hundred. one thousand one hundred gagastusin ng isang magulang sa loob ng isang ah, sampung buwan, kasi sampung buwan lang yata ang pag-eskwela. eleven thousand ang ginastos ng magulang doon sa ano. Pero normal na mamasahe, no? Sa eleven thousand, i-discount mo yung ano, kung totoo lang talaga ang pamasahe doon, trenta. Ibawas mo yung twenty. Sa twenty, twenty sa loob ng sampung buwan. Ah, sa isang buwan, bin, ah, sa twenty-two na daw sa twenty, twenty-two, twenty-two, twenty-two times twenty equals four hundred forty sa isang buwan. Sa loob ng ano, sa loob ng isang taon, ang ginastos mo sa uh, anak mo, four thousand four hundred na kinain nila sa'yo. Tapos, plus ano pa, kung dalawa anak mo, oh, eight thousand four hundred. Aakapan ka lang ng ganun. Kaya, isip-isip tayo mga idol ha. Pasensya na po, pero ito po yung mga maganda talaga nating pagbabasihan. Salamat po at mabuhay ang lahat.